Alam mo ba yung matandang mukha sa K F C? Oo, yung nakasmile na may puting buhok at goatee. Akala mo siguro, milyonaryo na agad yan simula bata pa no? Pero ang totoo, halos buong buhay niya, palpak, walang direksyon, laging bigo. Pero guess what? Hindi siya sumuko. At sa edad na animnapu't lima, oo, singkwenta y singko, doon pa siya nagsimulang umasenso. Ito ang kwento ni Colonel Harland Sanders, ang matandang ayaw sumuko. Bago ang lahat, pa-like, subscribe and click the notification bell button para laging update sa tuwing maglalabas ako ng bagong video. Isinilang siya noong eighteen ninety sa Indiana, U S A. Mahirap lang ang pamilya. Namatay ang tatay niya noong five years old pa lang siya. Dahil doon, siya ang tumayong panganay na tatay-tatayan sa pamilya. Habang nag-aaral, nagluluto na siya sa bahay para sa mga kapatid niya. Pero hindi siya tumagal sa eskwela, grade seven dropout. Mula doon, kung ano-anong trabaho na ang pinasok niya. Farmer, tagalinis ng tren, tagalagay ng gulong, insurance agent, sundalo, abogado, oo, pero hindi nagtagal kasi nasapak niya ang kliyente niya. Sa madaling salita, walang tumatagal na trabaho, palaging palpak. Dumating ang nineteen thirties. Nagbukas siya ng maliit na gasolinahan para makaakit ng customers. Nagluluto siya ng fried chicken sa gilid. At boom! Nagustuhan ng mga tao hanggang sa ginawa niyang restaurant ang lugar at tinawag siyang Colonel bilang respeto sa galing niyang magluto. Pero, hindi pa rin happy ending. Sa edad na animnapu't lima, nagsara ang restaurant dahil sa bagong highway. Naubos ang pera niya. Ang tanging natira, ang recipe ng chicken niya. sixty-five years old. Retirado na dapat. Pero si Colonel, hindi pumayag. Nagprint siya ng over one thousand copies ng chicken recipe niya at lumibot sa iba't ibang restaurant para i-offer ito. Isang libot siyam na beses siyang tinanggihan. Isipin mo yan, isang matanda, bit-bit ang pressure cooker, naglalako ng fried chicken. Paulit-ulit. Walang suko hanggang sa isang restaurant ang pumayag. Boom! Doon na nag-umpisa ang franchise model ng K F C. Lumaki ang negosyo. At noong nineteen sixty-four, ibinenta ni Colonel Sanders ang K F C sa halagang two million dollars, equivalent sa daang milyong piso ngayon. Pero kahit bilyonaryo na siya, nanatili siyang ambasador ng K F C, nakasuot pa rin ng all-white suit at palaging ngumiti sa camera. Alam mo ba, kahit ibinenta na niya ang K F C, hindi siya nakikialam sa negosyo. Pero, may isang bagay siyang binantayan ng husto, ang lasa. Isang beses, bumalik siya sa isa sa mga branch, umorder ng chicken, at pagkagat niya, nagtaas ng kilay ang matanda. Hindi to yung lasa na niluto ko dati, sabi niya. Kaya anong ginawa niya? Bumalik siya sa kusina, tinuruan niya uli ang mga staff, ganun siya kapassionate. Hindi lang pera ang habol niya, legacy, lasa, at respeto. Namatay si Colonel Sanders noong eighty sa edad na siyamnapu. Pero hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang kwento niya. K F C na ang isa sa pinakamalalaking fast food chain sa buong mundo. Pero ang tunay na fried chicken recipe na tumatak, hindi lang yung crispy sa labas at juicy sa loob, kundi yung recipe niya sa buhay, sipag, tiyaga, at never give up attitude. Kaya kung feeling mo mahirap na ang buhay, kung parang late ka na sa tagumpay, tandaan mo si Colonel, sixty-five years old, walang pera, pero may pangarap. At dahil hindi siya sumuko, umabot ang manok niya sa buong mundo. Kaya ikaw, wala sa edad ang tagumpay, nasa tapang mo sa laban. Hindi lahat natuwa kay ColonelSanders. May mga nagsabi pa, tanda mo na, dapat nagpapahinga ka na lang. Hindi mo na panahon to, lolo. Pero anong ginawa niya? Hindi siya nakinig. Habang ang iba nagpapahinga na sa rocking chair, siya, naka-pressure cooker sa likod ng kotse, umiikot. Isipin mo yan, sixty-five years old, binabaliwala ng iba, pero siya lang ang naniniwala sa sarili niya. At yon ang naging puhunan niya. Oo, milyonaryo siya. Pero sa huli, ang pinakamatinding naiwan niya, hindi pera, kundi inspirasyon. Tuwing may nagbubukas ng K F C branch, lagi nilang ginagamit ang imahe ni Colonel. Bakit? Kasi siya ang paalala na kahit gaano karami ang palpak mo, pwede ka pa ring magtagumpay. Hindi siya gwapo, hindi siya bata, hindi siya sikat nung una, pero isa siyang taong hindi sumuko. At yan ang tunay na legacy. Ang dami sa atin, takot magsimula. Baka raw mabigo, baka pagtawanan, baka masayang lang ang oras. Pero ang tanong, paano kung hindi? Paano kung yung idea mo, yan pala ang magpapabago ng buhay mo? Katulad ni Colonel, walang puhunan, pero may panlasa. Walang investors, pero may determinasyon. Walang edad, pero may lakas ng loob. Kaya huwag matakot magsimula, kahit ilang taon ka pa. Ang tanong ngayon, bakit mo pa inaantay ang tamang panahon? Si Colonel, hindi niya hinintay ang perfect moment. Ginawa niya na agad. Ikaw, baka iniisip mong, matanda na ako, wala akong pera, wala akong kakilala. Pero baka ang kulang lang sa iyo ay lakas ng loob. Kung kaya ni ColonelSanders magsimula sa edad animnapu't lima, anong dahilan pa ang natitira sa iyo para hindi subukan? Simulan mo na, gawin mo na, baka balang araw, ikaw naman ang maging mukha ng inspirasyon ng iba.